It's official na guys, uh, springtime na dito. Ang springtime dito ay mag-umpisa ngayong March nineteen. Na, napaaga siya ng isang araw dahil uh, leap year ngayong taon na to. Pero actually February pa lang, mararamdaman mo naman sa paligid mo na nag-start ng spring kasi umpisa na ng pag-usbong ng mga bulaklak at mga blossom ng kung ano-anong mga tanim. Yung tinatawag na lang spring equinox, ito ay nangyayari tuwing March every year dito sa Northern Hemisphere. Ito yung time kung saan ang araw ay tumatama or dumadaan sa equator ng mundo. Kaya nagiging pantay ang haba ng gabi compared sa haba ng umaga. Which is opposite naman sa nangyayari sa Southern Hemisphere. Kasi kung dito sa Northern Hemisphere, Spring equinox kami, sa Southern Hemisphere naman is opposite sila, autumn equinox naman sa kanila kasi nasa baba sila. Itong nakikita nyo ngayong punong to, uh, maple tree din to. Uh, kaso nga lang, uh, red yung dahon niya. Yung pinakita ko sa inyo kanina is maple tree din yun, kaso yung dahon naman niya is green. Uh, tapos yung blossom niya is puti. Ito naman kasi red yung dahon niya, parang purplish or reddish din yung, yung blossom niya. Ito yung sinasabi ko kanina, ito naman yung maple tree na green yung dahon niya. At uh, makikita nyo yung blossom naman niya is uh, kulay puti naman. Kulay puti yung mga bulaklak niya. Maganda siya guys, uh, tingnan. Uh, kaso nga lang pag may allergy ka, ayun, matinding allergy to. Kaya uh, karamihan ng tao dito uh, nagtitake ng antihistamine dahil sa mga sa mga blossoms na to at mga pollens na naglilitawan tuwing uh, springtime. Yun lang guys, uh, gusto ko lang share to. At, at sana nag-enjoy kayo sa panonood. At uh, kita-kita tayo ulit sa susunod kong mga post. Thank you, bye-bye!